Kristo, no? Mahayag gina siya kung way sagol. Pero kisagulan mag-reliyon. Ang ilang katulik bit defender may namodipinsa mga na silang reliyon. Mo na nga, dili na gini kahayag. Hindi na gini kahayag. Mo na nga, dili. Wa, po mga komentaryo nagsulti lang gusto nyo. O na yung klaro istorya. Pero kanang imong ingong mangutana ko, mangutana ka na ko, ako nangutana lang ko, og okay. Kung nakahibalo baka sa ako na no? Pero ah, layo man kaayo. Layo kaayo gyud. Mao nga wala ko man hambog. lang ko sa Ila ang imong pangalan kinsa ka? Unsa imong tinuohan? din proceed sa imong pangutana pag tubag ayaw sa biya, paminaw sa tubag kay hatagan ka o oh, follow up question. Proceed. Ako si Jimmy Erlan nasa Pahuli Ako pangutana Ang imong giingon nga ang dugo ni Maria, ang dugo ni Jesus gikan ni Maria. Pero ako pangutana ba oh Ang dugo ni Adandis aman gikan ni. Do dosete sa Genesis ang naghimo nang tumong Dios. So wa may gigikanan si Adan nga tao kay direkta man siyang gihimo sa Ginoo mikuha ang Dios maminaw. Ang atong role is maminaw sa tubag. Kay mo proceed ta sa imong next question. Nagtubag pa ko. Genesis 2:7 Ang paghimo kang Adan nakuha ang Dios og yuta. Ano oh, nung pa man gikan dugo. Ang dugo gikan, gikan mismo home, sa gahong sa Dios. Ang kang iba, dikuha man to sa gusok, nakaambit siya sa dugo ni Adan. Maunang miingon ang miingon si Adan din he uh, sa 2.22 sa uh, Genesis uh, Ani aragayod ang sama kanako bukog gikan sa akong bukog, unod gikan sa akong unod, babae ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. So atong i-appel nga ang dugo gikan sa kang Adan. Gikan na kang Adan nga bitan ni iba. Pero ang imong pangutan mo ni, asa gikan ang kang Adan, gitubag na ikaw nga si Adan dili man gikan sa laing tao. So ang dugo nga iyang giambitan, dugo nga gihatag sa Ginoo niya aron siya mabuhi. Sunod pa kutana. Ikaduha pa kutana. Kung ang nga katong dugo ni Jesus gikan ni Maria. Sa ato pa arang-arang pa ang dugo ni Adan gikan magyud sa gahom sa Dios. Pero ang kang Jesus gikan magha ni Maria asa may mga tali Asa may masarang-arang dugo ni Adan o dugo ni Jesus. Kaya ang kang Adan, gikan magin sa gahon sa Diyos. Ang kang Jesus, kang Maria man. Dili na to, pwede questionon ang paagi sa ginoo. Hebrew 2.14, kini ang atong mabasa. Kung haing yung gikag dugo si Kristo, Paminaw bro, para mahibalo ka sa kamatuoran. Hebreo kapitulo 2 bersikulo 14 Tungod kay ang mga anak mga tao man nga adunay unod ug dugo sa si usab na himong sama kanila miambit sa ilang tawhanong kinaiya So ang dugo ni Jesus inambita niya sa iyang inahan Kaalam kapitulo 7 unsa so, may gaingon dinhi Kalam kapitulo 7 bersikulo 2 mo kini ang atong mabasa Sulod sa siyam ka bulan ang akong lawas na purma pinaagi sa dugo sa taguangkan sa akong inahan bersikulo 4 ug 5 walay hari nga nagsugod o kinabuhi nga lahi ni ini Kung si Kristo hari sa mga hari walay hari nga lahi ang nahitabo kaniya. Kung si Kristo na tao sa mahal nga berhen, matod sa atong kibasa, na purmas ang iyang lawas sud sa siyam kabulan sa taguangkan sa iyang inahan na purma pinaagi sa dugo sa iyang nanay. Maunang ayaw kweso na ang ginoo. Ngayon mo bang ipataas ang dugo ni Adan? Ipakaminos ni ang dugo ni Kristo? nga mauto ang pagbuot sa Ginoo nga diya siya ayaw sa pau sa pau bawal man na paw. sa ato nang giingon sa dihang motobag babinao sa tobag kinahanglan formal ta ha formal formal ta bangotana kay amo kang gidawat he. nga formal so mag binatasan po ta nga formal o disente pangotana sir pangotana akong pangutana kanag-ingon man nga si Maria inahan yun ni Jesus. Akong pangutana Ah, may una, inahan o ganak. Nga si Jesus, diya naman, bisan sa pa ang kalibutan mamugna. Wala pa si Maria. Bisan pa iningon pa mga ni si Jesus nga mag, asa may magulang na ninyo si ni Moses. O, oh, oh, mauna nga, Kani yung tak makita ninyo ni eh, Pero wak man mo makakita ini O Wak man mo kahibaw nga Aku pangutan na kung maingon mo nga O lagi Aku pangutan na kung maingon mo nga Si Maria mo inahan Jesus At pangutan Asa may mag-una di ay Ang inahan o ang anak tubag kay naa naman daan si Jesus sa so, Wapas Maria. So kung ang kuya ho ato na pong tubagon, o kung inyong pa sa na ako anak. Paminaw sa tubag para mahibalo ka sa kamatuuran. Ako sang ipremes. E Juan Kapitulo 2, Versikulo 1, morning ato mabasa. Sa ikatulong kaadlaw, may kasal dito sa Kana, sa Galilea. Dito ko ini lugara. Dito ang inahan na Jesus na mao si Maria. Matod ni San Juan, si Santa Maria inahan ni Jesus. So ang iyang pangutana, asa may ona si Jesus o si Santa Maria? Ang tubag sa pagkatao ni Kristo, una yun Santa Maria. Naulahigod si Kristo. Kaya nag-una mang panahon si Santa Maria siyang pagkatao dayon sa kahom sa Espiritu Santo gimabdos si Kristo ang gitawag God incarnate so naulahi si Kristo sa iyang pagkatao pero sa iyang pagkadios, kasanglit si Kristo eternal naguna si Kristo sa iyang pagkadiyos pero sa iyang pagkatao naulahi si Kristo naguna ang iyang nanay nga si Maria I hope nakasabot ka ...og nahibaho ka sa saktong tubag. Pangutana, ayaw pangomentaryo sa dihang pangotana, paminaw sa tubag para masayod ka sa kamatuuran. Sunod, pangutana. Minawat po ko nga makasabot po ka. Ang atong ginong Isu Kristo, miingon siya, katong miingon si atong ginong nga, wala pa si wala pagani si Moses, ako diha na. Ang pangutana. na. Usa usa ko na. Pero ako kaya si Abraham si Koan, si Moses. Kaya nangutana man siya nga. Pila naman na imong edad? Nga ingon po si Jesus nga. Wala pa gani si Moses ako diha na. Asa may magulang po? Ari na po tawhanon. Asa may magulang? Si Moses o si Maria? Tubag. Sayop to, to ng imong bersikulo bro ato itulid nang imong sayok nga pangatarungan. Kuwan otso mo ni ato mabasa. Iyon ato sa 57. Ang mga tao maingon kaniya wala kapagani mag 50 katuig unya nakita mo na si Abraham si Jesus mitubag sultihan ko kamo wala pagani matao si Abraham ako mauna sa ato pa sa iyang pagkadiyos sa ako nang giingon nimo nato ni may akin na kong tubag nga wa nimo ma matuhog imo man girepeat ning pagutanaha nga ako naman nang gi-explain, si Kristo lagi Dios eternal Salmo 92 diha na siya sa di pang kalibutan 175 sa Juan Pero sa iyang pagkatao nauna ang mahal nga berhen sa dihang ang mahal nga birhen nag excess nahimo na siyang dunay capacity nga momabdos, mo mapdos mo mo kire sa iyang obaryo o samkono niya nga tao or di ay pahimugso naguna diha ang mahal nga birhen sa pagkatao na aulahi si Kristo. kay si Kristo, dunay gitawag dual niyang pagkatao nga nauna po dihang mahal nga birhen nga naulahi siya sumon na ang tubag sa imong nindot na pangutana. I hope di animo balik-balikon because one word is enough for a wise man. Surot pagutana. Pero maura ni nangutana utana nga nahibaw pero ako lang pong gi course ang akong gipangutana og ako nahibalo ba gyud siya. Kay kini nga kay di siya kay ba. Pero pero ang nang utana nakahibalo. Oo. Oh. O na nga, dili, no need na ko nga uh, mo explain pa ka. <laughs> so atong dawato ng imong giingon nga wak may kahibao. So ikaw ang nahibao. So diha may magutana ni Moron. Kaya nahibao man ka. <laughs> ikaw may knowledgeable. So ako nang isurrender ng amo in humble way. Among iiris niya, Wak may kahibao. <laughs> ikaw gina nahibao sa tanan. So magutana ni mo. So ikaw na ron ang sa sa Okay ka? ka ikaw may nahibaho sa tanan. So ako niya, tanawan mo, kaysa ito na ito na matuuran. Ikaw, nga hambog, nga nahibaho ka, o kami nga huwag kahibaho, mag ito pag tarik mo pa o tanan. ko may ngon niya, nang hambog ko. Ito ah, rin ang resulti, anak. Yeah. Kung mangutana ka na ko, dili na to ipaagi ani publiko. Kaya eh, mo rin mag-siyuway na. Kung gusto ka nga, kung gusto ka nga mangutana na ko, kaya nagitan duhar ay mag nga, dili mo tuibo ang imuhang garbo nga katulik bet, defender ko ka mo dipinsa ka katulik bet, defender ko pero karon ang inyong pagwali dili si Kristo ang inyong reliyon mo inyong gilip at ba pero inyo lang gis sa po Kristo o nga na ba mailan man na o na sa ako nang giingon kining nga programa among gikiter a pangutana Wa ka na mo hatagig katungo din nga mga Purely question lang. Mo ba'y nang atong role ...ng wa gid ka mo align sa atong role? Ayaw pa komentaryo. Ayaw po panaway nga wa may kahibaw, ikaw ang nahibalo o sa dang giingnan ka nga pautanon ka, manago na inong tangduha. Isi atong gusto mahibaw ni mga katauhan sa kamaturan. Ito itago na hinoonin mo. Kung sa mag-ingon ni Kristo, ang kahayag ang lampara sa kahayag itong-tong dito sa bungtod aron nga mabanwagan ang tanan nga nangititan ayaw itago ang kamatuoran ang kahayag maobjet si Kristo no mahayag gid siya kun sa gol pero sa gulan magrelihiyon ang ilang katulikbit, bit defender man mo dipinsa mo gid sila ang relihiyon mo na nga dili na gid kahayag Di na gilita mo na nga Dili, Dili, wa po mga komentaryo nagsulti lang gusto niyo yun. O na'y klaro istorya. Pero kanang imo mong iyong mangutana ko, mangutana ka na ko, ako utana lang ko, o kung naghebalo baka sa ako nahibaloan. No? Pero ak, layo mang Layo kaayo yun. Mga nga, wala ko bang hambog. Nagsulti lang gusto niyo pa, para ma-prove nga wa ka manghambog Ikaw may eligible ka ron. So ikaw, dali, dali, mangot, ka katubag, dali. Oh, tagay ni gana nagitan aw na sila dili na ang wali moy atong isila kita na puko sa sa kamatuoran nila na kay na kita na puko sa dili na si Kristo mo na nga pasensya na lang mo ang lakaw na ko kay murag kayo kay inegi wali niyo ang yung reliyon og si Kristo gi pagka pinakristo gamay pero ang inyo repekaron kay pag insert ako ng utana lang kung mura mag ako na mapinapukos si ni nimo di na di na di mahimo masuko na ginawa na padayon mo sa inyo nga okay, okay sige so ato lang to risky on si Brad Jimmy okay sayang ni S.K. Siang na nahipalo ota sa si kamatuuran manago na mahimindu ha kay parang lilita mahibaw Mga, pa, to pak. Angkut di bahasa botol abro gadis apa biaya udah nih. Na, Enak pasti terlalu bagus. Nah sangit tak saya tidak. Kok mana tuh yua? Sepelak pakai nato si berjini. Sepelak pakai nato. Ayo ayo. Warna nak ukur di toko. Warna make bisnis yang mau tanah. So naik sonornya. Mau tanah deh. Oh, sedikit lagi. Mana lagi? So kita tunggu sonor di mau Okay. <laughs> kisah tong sulit ngabang atau entertain. Kaya wak kita makuha ni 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 pak Jimmy. Aina bro, warna hong mana? So lain apa ngabang utana? Sekol dagan mangka bro, sekol So sige sige, kisah gusto mang utana, kadang bang utana po onod ba naik Oke. uran. Okay. <laughs> <laughs> Kaya lisod Sige sige, Kaysa sa kay sa pa din ha, may dakong kalibog base makatabang ni atong programa.